O sige, paano kaya kung maglo-long quiz ako ngayon, ha? Anong isasagot nyo?
Eh di tangina mo.
Putang ina mo rin, sino yon? Oh my God! Sino yon? Sinasabi ko sa inyo, huwag niyo akong susubukan. Sino yon? Sino yon? Uy, sino yun?
Uy, sino yun? Grabe naman kayo.
Sino yun? Akala niyo ba madali yung pinagagawa niyo sa amin, ha?
Grabe naman kayo kay sir.
Tapos mumurahin niyo lang kami.
Ano masasabi mo sa nangyayari ngayon? Ano yung maiambag mo sa ano natin, sa lipunan natin bilang isang mamamayan ng Taguig?
Ganda lang po, sir.
<laughs> Ay, Jasmine, huwag kang ganyan.
Week natin ang medyo challenging, but it's a sign na kaya natin yun. Anyone who can pray for the class this morning? Biglang magsasarahan ng camera, no? Mag-mute agad ng mic.
Sige, ma'am, meron ng volunteer.
Ayan, si Godspeed. Ayan. Go, Godspeed.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you po sa blessings na binibigay niyo sa amin araw-araw. Nawa po ay gabayan niyo kami palagi at nawa ay tulungan niyo po kami matuto sa mga klase namin na darating ngayon maghapon. Nawa ay gabayan niyo po kami palagi sa aming daan na tatahakin. Kayo pong bahala sa amin, Panginoon. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Grabe, kesa mag-concentrate ako sa prayer, iniintindi ko yung sinasabi na nagdadasal. Godspeed na. <laughs>
Game na, sir.
Okay, go ahead. Go ahead.
Hi, ako nga pala si Angelo Meneses Sagom. Ako nga pala ay kasalukuyang nakatira dito sa aming mansyon sa Gulap, Candaba, Pampanga. Kung hindi nyo natatanong, ang birthday ko ay February 10 at pwedeng-pwede kayong pumunta basta may bitbit kayong regalo at branded ito. Ang in-expect ko naman sa inyo, sir, is hindi po kayo KJ at masaya yung pagtuturo nyo. At kung hindi nyo rin po natatanong, isa nga po pala akong anak ng Mafia Boys. Kaya sa mga nagbabalak dyan na magbully sa akin, wag nyo nang itry. Dahil pinaplano nyo pa lang, tigok na kayo. De, joke lang. And my motto in life is, mahirap kalabanan ang katamaran, kaya kinakampihan ko na lang. Yun lamang, sir.
Angelo.
Dalawang beses na yan! Kahit takpan mo pa yung mukha mo ha, ilalabas ko to. Tinuring kitang kakaibigan, tol. Pangalawang beses na yan, tol. Dahil isa kang
We can have our last attendance. Okay na. Okay na. Okay ko na yung ano. Thumbs up, please. So next meeting, don't be absent. We will have our quiz. Okay, then presentation of activity number 2.
Buwan ko ano yan? Kumakain ka ba?
Daya, ma'am, may proxy si Guango.
Oo nga eh, no? Nakakatakot.
Paul, naririnig mo ba ako, Paul Jaden? Ha? Baka gusto mo i-mute yan. Hindi ka ba nakikinig sa akin? Kumakanta ka pa? Sorry. Sorry. Nagtuturo tayo, nag-aaral tayo, tapos ganyan ka? Sasabihin niya, sorry lang? Ino-normalize ba natin to? Ha? Halatang hindi ka nakikinig.
1, 2, 3, smile. Jefferson, ano ba yan? Natatawa naman ako sa ano. Wait lang. <laughs> Nakanguso yun. Nakakata. Huwag si Jefferson ba yung nakanguso? Nakita ko yung negro pa lang nakanguso. Sige na. <laughs> Demonyo talaga. Atawa ako ngayong araw ah. Nakita ko yung nakangusong mata ng lalaki ah. Sige na. Jefferson, sige na. Lagay mo ng background. Tapos gawin mo na lang din siya. Gayahin mo. Ayan. Ay, ba't naiyak na siya ngayon? Sumiyak ka na lang din. <laughs> Sige na, sige na. 1, 2, 3, smile.